64 pesos lang ang kailangan ng isang individual upang makakain ng tatlong beses sa isang araw, ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA. Kasya nga ba ito? Inalam namin sa pagbisita sa isang karinderya sa kahabaan ng NIA Road sa Quezon City.
Ano yung kayang mai-prepare sa 21 pesos?
Wala.
Tatlong meal sa isang araw. Tagta 21, kaya mo ba kaming gawan?
Parang malabo.
Kwinestyon ni House Deputy Minority Leader France Castro ang datos mula sa NEDA sa pagdinig nitong Agosto 14, 2024.
Pagkain kasi ang mahalaga ngayon, ano? At sinasabi na ng NEDA, no, na 10 years ago, 64 pesos daw sa isang pamilya o sa isang tao na hindi na siya food poor.
Sa isang meal, 21 pesos, ano yung pwedeng maano sa pagkain mo?
Kalahating kanin, tsaka isang maling.
Kalahating kanin po. Isang maling.
Ayan, 25 pesos na yan.
O abonado pa.
Yan ang pinakagipit. Kalahating kanin.
Kalahating kanin. Magkano kalahati nyo? Magkano kalahati?
Isang order, 15. Ang kalahati namin is 10.
10. Okay. Anong pwede niyang maano?
Ito.
Okay.
Ito, Hungarian.
Magkano po yan?
17. Tapos 10, 20, 27.
27 pesos. Nahirapan si Kuya at ano. Ito, standard po ito ha, at ordinaryong mga manggagawa, mga ano ang kumakain po dito.
Hirap mag-budget. Gipit na gipit na to ah.
Gipit na gipit na, no boss, no? Yung masustansya naman dahil masustansya na raw yan, sabi ng NEDA eh.
Ito, kalahating gulay, tsaka kalahating adobong sitaw.
O yun, parang yun ang pinakamatindi mo.
Gulay.
Saan ang kalahating gulay? Yan.
Yan, 25.
Tsaka, 25 na po yan.
15 kalahating gulay, 10 yung kalahating kanin.
Lutong gipit kung maituturing ang tatlong ulam at kanin sa halagang 77 pesos. Nahigitan pa nga nito ang nakatakdang budget na 64 pesos. Ipinatala ni Castro kay DTI Consumer Affairs and Legal Services Group Undersecretary Amanda Nograles kung ano-ano ang mga mabibili sa halagang 64 pesos.
Sa ngayon, may 64 pesos ka lang, non-food poor ka na. So, ano ba yung mabibili from among the consumer goods na 64 pesos in a day na sasapat sa isang tao?
Ang sardinas, mga 15 to 20 pesos po ang isang lata ng sardinas. Halimbawa po, ang tinapay po, mga 22 pesos po yung isang pirasong pandesal.
Well, kung ikaw ang tatanungin ko, ikaw, makakakain ka ba ng 64 pesos a day? Given, ano, kung ganito yung pagtaya, No, ng gobyerno, ng executive tungkol doon sa pagkain para hindi na siya food poor. So tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to?
Giniit din ni Castro na kulang sa sustansya ang mga murang bilihin na nabanggit ni Nograles at kabilang narito ang instant noodles na maaaring mabili raw sa halagang 7 pesos.
Masasabi niyo po bang masustansya na po yan?
Hindi, puro preservatives itong dalawang to eh. Gulay lang yung masasabi natin sa sustansya.
So hindi pwede.
Matapos makatanggap ng mga iba't ibang reaksyon, nilinaw ng NEDA sa isang pahayag na ang nasabing halaga ay threshold na ginagamit sa statistics at hindi nito dinidikta magkano ang halaga na dapat ilaan ng individual sa pagkain.
64 pesos kasya sa isang kainan. Pero kung 21 pesos per meal, hindi.
So 64 pesos, isang kainan yun.
Isang kainan, pwede pa yon. Pero yung 21 pesos, ang itlog pa lang na prito, 15 na. Longganisa, 25.
Okay.
Kanin, 15. Breakfast pa lang yon.
Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin dulot ng inflation, walang tigil ding umaaray ang mga consumer. Kaya suntok sa buwan kung maituturing para sa ordinaryong Pilipino ang pamantayang 21 pesos na budget kada kain para hindi ka matawag na food poor.